Hi guys! Skates na naman ang bida. Maulan kasi ngayon. Kaya nasa stadium kami nakatambay. Hiwalay muna ang Cordapia at Iscomia. Kasi yung iba doon sila sa Yeshon. Eh, wala nang time eh. Kasi kung pupunta kami doon, eh, hapon na, uwi na ako. I mean, pagdating doon, babalik na kami agad kasi hapon na. Kaya dito na lang kami tumambay sa stadium. Dalawa lang kami ni Hippie ngayon dito. Tapos si Hippie, hindi din siya makapag-skates kasi hindi niya dala yung shoes niya. So ako lang ang pwede. May mga aso.